Sino yan, sir?
Ano ba to, sir?
Sino po yan?
Nakiusap lang kami, Hepe.
Sino po?
Sa P N P.
Ay, bawal po dito yung dumaan, sir. Sinabi ko na po yan eh.
Huwag mo nga ano sa mukha ko, Hepe.
Sino po yan, si?
Sa P N P lang.
Kailangan lang kami, sa Crame kami.
Sir, sino po yan?
Hinahabol lang kami Ha?
Sino po yan? Sino po yan?
Minomonitor. Huwag mo ano.
Sir, bawal po kasi, sir. Bawal pong dumaan dito, sir, na walang coordination.
Ano sa EDSA, hinahabol namin yung rally sa EDSA, sa P N P to eh. Minomonitor namin yung rally ng EDSA.
Sir, wala kayong coordination. Dapat tumawag kayo kagad kanina. Sir, alam niyo naman talaga dito na ano, makikita tayo ng ano, sir, oh. Nakikita tayo ng mga sibilyan na hindi ano. Sino po yan? Sino po yan na P N P? Chief?
Pakrami.
Alam na yan, alam niya na yan, sir, eh.
Pakrami kami, Hepe. Crame kami, Hepe.
Sino po? Si?
Pakrami kami, Crame.
Oo nga, pagkarami, alam niyo naman na bawal yan dito, sir, eh. Mag-coordinate po tayo.
Sige na.
Kasi ano, paano lang, patikitan na lang po.
Nakikiusap na lang kami, Hepe.
Ha?
Diyan lang kami sa Crame.
Paano na lang, patikitan na lang. Kasi alam niyo naman na, ulit-ulit na lang tayo, sir, eh.
Okay lang.
Alam niyo naman talaga may yung mandate natin dito.
Okay lang i-back up, i-back up, i-back up na lang.
Paunahin ko na lang sila. Paunahin ko na lang. Iwanan ko na isang tiger na.
Oo.
Ipaano, sir, sir?
Iwan na lang. Oo, iwan ako dyan.
Sir, ipaano ko to sa ano, ah, may video tayo. Kung ayaw niyo magano, mag-video tayo.
Paiwan ko na lang yung isang rider namin. Sige na, nagmamadali lang.
Papatigit naman kami, Hepe.
Oo, oh, papatikin.
Oh, pati, oh, sige, tigit na lang.
Akin na muna yung ano, yung ticket.
Ticket na lang, Hepe. Ticket na lang daw.
Akin na po yung ticket. Itabi muna doon sa dulo. Sir! Alam niyo na bawal dito eh. Sir!
Kaya, sa P N P kasi kami, Hepe, may urgent, urgent yun, Hepe, kaya
Dapat mag-coordinate muna kayo, sir. Huwag kayo bisa magdadaan dito. Alam niyo naman may mandate ka dito, sir.
hindi, kailangan, kailangan, emergency lang, Hepe. Emergency lang kami, P N P kami.
Ayo, alam ko naman yan, sir eh. Hindi naman ako bago sa ta, sa mundo eh.
O kaya nga eh. Kaya nga, kaya nga nakiusap kami.
P N P, pero yung may yung mandate po dito, sir.
Police operation yun, Hepe.
Mayroong mayroon po yung mandate na sinusunod.
Yun nga.
Lima lang pwedeng, pwedeng, pwedeng dumaan dito.
Punta lang kami doon kasi may kailangan habulin rally, P N P, P N P convoy.
Grabe talaga. Sir, ka dapat naka-coordinate yan. Mayroon lang po ng lisensya natin, sir.
Ano, Hepe?
Grabe naman tayo, sir. Pareha lang tayo sa ano.
Kaya nga nakikusap kami.
Parati kayo nagbabailate sa ano, sir, eh.
Legit naman to, Hepe.
Sa mandate ng ano dito.
Legit to, P N P. P N P operation to, Hepe.
Yung jurisdiction dito, sir. Jurisdiction ng ano yan, sir. D O T R S A E. Kailangan tayo makipag-ano lang.
Ganun, sir. Ayaw talaga. Ayaw talaga eh.
E paano mo na, sir? Mag-ano lang tayo kung di nyo yan, ano. Wala namang problema eh.
Negative, sir. Kaya ako titikitan. Negative.
Negative kung ako titikitan, sir. Negative.
Sir, sino po yan? Si P N, P N P Chief?
O, hindi mo kailangan manong P N P convoy. Hindi mo kailangan mag-drop name.
Oo nga sir, pero ba, dapat yan, magkaan muna.
Para saan? Mag-trending kayo? Makilala kayo? Hindi ganun. Huwag kayo manira ng tao.
Hindi sir, dapat mag-coordinate muna kayo sa amin.
Legit naman itong P N P.
Alam niyo naman dito na ano eh, yung para, ginawa po itong busway para po hindi po pa sa mga V I P, para po sa mga pasahero.
P N P operation to. Hindi ten nine, sir? ten nine?
Sa busway po ito eh.
Dito kung sino V I P lang, hepe. P N P to. P N P operation.
Ayun nga sir, dapat na may coordination muna sa amin kasi ano yan sir eh. Abuse yan of authority pagka hindi nag-coordinate ka agad sir eh.
Emergency lang kaya gumamit kami, sir.
Sir, ang emergency sir na ano yan, naiimpo ka agad.
Negative. Kung, kung ako titikita, negative daw, sir. Balik na lang. Oh, oh, balik na lang dito.
Ano sir, eh, ano na.
Balik na lang dito yung driver, sir.
Balik nyo lang yan, ano, pa ano natin. Isupin lang kasi yan dito. Alam nyo na yan, dati parating tayo na sa media sir eh.
Oh, sige po. Sabihin ko po, balik na lang. Sige po. Oh, titikitan. Babalik yung ano, convoy. Papatiket. Ha?
Sige, sige.
Emergency lang kasi kailangan, ha? Babalik kami, promise.
Sigurado yung babalik sir ha.
Oh, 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 don't worry,
Mag-ano ito sir, ano ito sa media. Pag hindi yung babalik sir, maka ano.
Sige, ikaw bahala. Ikaw bahala. Pero babalik kami. Ay, mali naman namin. Pero nakikiusap kami, di ba? Kasi nga, legit P N P to.
Tatawag lang po sana sa office, wala problema kasi mag-coordinate sa amin dito.
Oo, babalik kami, Epe. Papatiket kami. Oo, ina-accept namin na mali kami. Sige, Epe.
Sige, sige.